Ito? Ito to? Init ang panahon. Init ang panahon, guys, sa Plaridel, guys. So, yung nakita niyo ang kalangitan, sobrang init. Oh, blue na blue ang langit, guys. Oh my God. So, ayan, guys. So, ito yung ano namin, guys. Dito kami pinanganak sa Plaridel, Misamis Occidental, guys. Diba? So, ipapakita lang natin, guys, ang mga sitwasyon ngayon sa aming probinsya. At ito po yan. At mainit pa ang panahon. Ayan. So, ayan, guys. Nakita yung mga motor na yan, guys. Kailangan nilang magpunta kung saan dapit ang kanilang mapupuntahan. So, ayan, guys. Sobrang init talaga, guys. Ayan, ayan. Ayan, so dito lang kasi ako, guys, nakatayo kasi pupunta kami ng Oroquieta City. So, ayan, guys. Ayan, guys. Ang ganda ng aming pwesto dito kasi malilim. Tapos may mangga, may puno ng mangga, guys. Oh. So, dito kami sa may gilid. Ayan, ayan, dito sa may gilid kasi mainit. Nag-aabang po kami ng masasakyan, guys, kasi pupunta kami ng Oroquieta City, guys. Pinapapunta kami ng aking kapatid na si Leticia Caboral. Ayan, guys. So ayan, guys, no, nandito po tayo sa tapat po ng simbahan sa UCCP. Ayan. Ayan pong UCCP, guys. So yung ano niyan, guys, sa gilid niyan, yun po ay daan na papunta sa amin. Oh, diretso. Yung nakita niyo po yung may tricycle. Ayan.
Ayan. Nakuha sila, guys. <laughs> Ayan guys, na nakuha yung mga sasakyan dito, guys. Ang daming dumadaan, guys. Kasi pag itong tanghali, guys, marami kasing dumadaan. So pagdating po ng hapon, medyo pag tungtong ng alas 6, guys, hindi na po, bihira na po ang sasakyan na pumupunta at dadaan dito kasi ganyan po ang ano sa probinsya. Pag ganitong oras, marami po talagang ano, mga sasakyan na dadaan. So ayan guys, no. So kung baguhan ka pa lang din sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe my channel, Lanskiemay Vlog's, and follow my Facebook page, like, comment, and share. So huwag kalimutan nating pindutin, guys, ang ating notification bell all sa baba para po kayo updated ng aking mga video. So yun po, kasama ko ay pamangkin ko. Dalawa po kami pupunta, guys, ng ano, ng Oroquieta City. So kailangan namin pumunta kasi pinapapunta po talaga kami. So malapit na po kasi ang piyesta doon. Ngayong petsa 16 po ng Oktubre ang fiesta doon. So pinapapunta kami kasi may kailangan naming pag-usapan para sa fiesta, guys. So ayan guys, no. At ipapakita ko lang din at medyo kanina pa kami nakatayo dito, guys, hindi pa kami nakakasakay. So mahirap sumakay dito pag ito kasi dito sa aming probinsya, ang mga bus po dito ay may mga oras po. Oh, so kailangan nila maghintay ng ano, ng passenger doon sa may ano, sa may terminal bus para pag napuno, saka sila aalis. So nahirapan kami pumunta doon kasi sobrang init po ng panahon. So dumiretso lang po kami dito sa may crossing ng UCCP para mag-abang ng bus papuntang Oroquieta City. So yan guys. So shout out, shout out sa lahat dyan, yung mga kasama na vlogger ko dyan sa kang Sir Viva Mascarados, shout out sa inyo. Pasensya na kung hindi na po ako nakapag-ano sa GC kasi nag-leave po ako sa group natin. So kailangan po natin, nahihiya na po kasi ako mag-ano kasi gawa ng bibihira lang po ako makapag, tawag dito, bibihira lang po tayo makapag-support sa inyo kasi may ginagawa po kasi ako pagdating sa barangay, ako po kasi ang pinag-ano ng aming kapitan saka sa aming congressman. So ayan guys, maraming maraming salamat. At salamat sa patuloy na pagsusuporta sa ating channel. So shout out sa iyo, DJMX Vlog, Kulats TV, Sir Viva Mascarados, si Lawrence Dairot, shout out sa iyo. Hanggang dito na lang guys. At maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsusuporta sa ating channel. God bless po sa inyong lahat and bye-bye. God bless us all.